Another day, another blessing mga Mars at Parsi. So kaninang umaga nga nagsampay na ako nito mga nilabhan ko kagabi. Inuna ko lang isampay itong mga uniform ng mga bata. Ewan ko ba, habang nagsasampay nga ako dito, pakiramdam ko pagod na pagod na ako. Alam nyo yon, ang aga-aga at wala pa akong ganong nagagawa pero parang ang sakit-sakit na ng buong katawan ko. Siguro dahil nga meron ako pang pangatlong araw ko pa lang kasi ngayon. At pagka ganito nga meron ako, parang tinatamad talaga ako magkikilos at gusto ko humilata lang sa maghapon. Kaso pag nanay ka, hindi po pwede yung ganon. Kaya naman wala tayong no choice kundi nga magkikilos, lalo pa ngayon Sabado. Pinatanggalan ko na nga ng bedsheet at saka mga punda yung mga unan namin kay Sena at sinalang ko na nga rin sa washing. Yun na lang kasi yung hindi ko pa nalalabhan at habang nakasalang nga yun, eh maglilinis nga muna ako dito sa may kwarto. Isa pa, hindi ko rin naman kagad masasampay yun kasi kung mapapansin nyo yung pinagsasampayan ko ay puno na nga rin. At dahil ngayon nga na meron na akong vacuum, kaya naman sabi ko sa sarili ko dapat at least once a week eh ma-vacuum ko nga itong higaan namin. Lalo na nga pagka ganitong Sabado na magpapalit na ako ng bedsheet. Na-vacuum ko na nga yung kabila kaya binaliktad ko na nga rin para baliktaran ko nga itong ma-vacuum. Naku po, kung mapapansin nyo nga itong pader namin dito sa may kwarto, eh puro sulat nga na naman ng aming bunso. Halos ilang buwan pa nga lang yung nakakalipas na nagpintura nga ako dito sa may kwarto, pero eto, hindi na nga kagad magandang tignan. Opo, uunahan ko na nga kayo, hindi talaga magandang tignan at baka mamaya meron na naman magsabi dyan sa may comment section na hindi daw maayos tong kwarto. Ayos lang naman yan kahit puro sulat, ang mahalaga naman eh malinis itong kwarto namin. Nilatag ko na nga itong higaan tapos binalutan ko na nga rin itong no lukot no gusot bedsheet. At kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Meron na nga rin pala itong kasamang dalawang punda. May mga nababasa nga ako sa may comment section, hindi nga lang dito sa Facebook, na bakit hindi ko daw lagyan ng vinyl tiles o di kaya linoleum itong kwarto namin. May linoleum po itong kwarto namin dati. Kaso nga lang dahil dati nga siyang CR, kaya naman nagmumoist nga yung sahig niya at ayun, pinamahayan nga ng alupihan at kinagat nga ang daddy. Kaya after noon ay tinanggal na nga namin at hindi na ako nag-ulit pa na maglagay dito. Sa vinyl tiles naman po ay hindi nga pwede yun dito sa may kwarto kasi pwede lang po yun sa mga makikinis na sahig. Ito po kasing sahig namin dito eh bako-bako. So anyways, kinahaponan nga at wala kami maulam kaya naman pinabili ko na nga lang si daddy ng longganisa sa may palengke. Ito na lang kasi yung medyo mura-mura na pwedeng ulamin at petsa de peligro na nga ang mga person. Sa Monday pa kasi ang sahod ng daddy tapos wala na nga ring laman yung ref namin. So anyways, ito nga palang longganisa ay hinati ko sa gitna at napanood ko nga to sa isang mami at trinay ko nga rin kung mas masarap ba pagka ganito nga nahahati sa gitna, at in fairness, masarap nga kasi natutusta yung pinakaloob niya. Usually kasi pinakukuluan ko muna to pero dahil hinati ko na siya sa gitna kaya hindi ko na to pinakuluan. Naglagay nga lang ako ng tissue sa may plato para maalis yung mga excess oil. Kain po tayo mga Marcy at Parsi. At fast forward na nga tayo, pagkatapos nga namin kumain eh maghuhugas naman ako at ito pa nga yung mga liquid dishwashing na ginawa ng daddy. At kung gusto nyo nga rin itong pinaglalagyan ko ng liquid dishwashing, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Syempre, Hindi tayo matutulog nang merong ang hugasin dito sa may lababo. Kaya naman huhugasan ko na nga lahat to para kinabukasan eh mas masarap nga ang gising natin. The best pa rin talaga yung feeling pagigising ka ng walang hugasin dito sa may lababo. Medyo nagmamadali na nga rin ako dahil hindi pa nga ako nakakaligo at gabi na. Sa gabi nga ako naliligo para nga mas masarap ang tulog ko. Pagkatapos ko nga maghugas, pinunasan ko na nga rin dito banda sa pinaglulutuan para maalis na nga rin yung mga tilamsik ng mantika. Alam nyo yon, para kinabukasan eh wala na ako masyado pang gawain. Konting punas-punas lang naman kasi hindi naman ganun karumi dito sa may kusina. Iligpit ko na nga rin itong pinagpakuluan ko ng tubig kasi nga kanina nagpakulo ako. Isinama ko na nga rin punasan dito banda at sa mga nagtatanong nga ng link nitong mga dish rack ko, ilalagay ko na lang din ng link sa may comment section. Nagpunas-punas nga lang ako dyan ng konti at ayan, tapos na nga rin ako. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!